Ito na yung magandang quality ng intercom para hindi na kayo nagsisigawan ng jowa mo kapag kaangkas mo siya sa motor mo. Pero kung wala ka namang jowa, huwag ka nang magpanggap. Isa na lang yung bilhin mo nito. Dahil pwedeng pwede mo naman siyang gawing helmet Bluetooth headset. May tatlong variant ang D K O two Pro ng Gearelec. At ang kinuha ko nga yung two hundred M na intercom. Yung pinakamura, yung no intercom function. Yung pangalawa ay fifty M intercom. Para malayo yung mararating ng connection, ito yung pinili ko. Ang maganda pa rito sa Gearelec, pwede mong i-connect ito sa dalawang phones. Sa two thousand milliamp hour niyang battery, kaya niyang tumagal ng hanggang one hundred seventy hours. Meron itong noise cancellation function, pwedeng kumonek sa dalawang phones, parang may concert sa loob ng helmet mo pag nagpapatugtog ka ng music, kahit maulanan okay lang kasi water resistant. Siyempre, compatible sa iOS at Android. May voice control, intercom headset, playback control, Bluetooth hands-free calling, at built-in light mode. Tulad sa nakikita nyo ngayon, nagbiblink sa iba't ibang kulay. Pero pwede mo namang i-steady yan, depende sa gusto mong kulay. Pindutin mo lang to. Ayan, magiging blue, isa pang pindot, green, isa pang pindot, red. At isa pang pindot kung ayaw mo naman ng may ilaw. Pagdating sa'yo nito, hindi pa to nakakonect as intercom. May pipindutin ka lang para makonect silang dalawa. I-long press mo lang yan ng sabay, mag-green ng kulay niyan, and afterwards automatic na magko-connect yan. Common na pag-connect ko na yan dalawa na yan, kaya wala nang reaction yan. Dito nga pala yung connection ng headphone jack, pati yung mic dyan na rin nakakonect. Huwag niyong mapagpalit yan kasi eto naman yung charging port.
Siyempre may button din yan para sa volume.
Tulad nga ng nabanggit ko sa inyo, compatible to sa lahat ng mga helmets dahil sa matinding kapit ng clip na to. Sa loob ng box, ito pa yung iba nating makikita. Ito yung user's manual. Makikita dito kung paano i-assemble yung headphones at kung paano ipopwesto yung mic. Pati na rin syempre yung pinaka-gadget. At pag hinalungkat pa natin yung box, makikita na natin yung adhesive, yung paddings, at yung pinaka-speaker at yung mic. Tingnan mo na yung yellow basket para makita mo kung ano yung variant na para sa'yo.